Yan mga kasoyo, magandang tanghali po. Dito tayo ulit sa ating triple C na bangka para magpitok tayo ng ilisi. Ah, umpisa na ni amigo.
Lima.
Ah, lakas ng hangin. Talagang. Ta.
Punta, ni amigo.
Hinagot na. Yan oh. Ah. Respacia Official, shout out. Talagang kahit saan ngayon ang mga magnanakaw.
Oo, yan. Ito, po.
Kahit saan.
Ang linulugar yan.
Taas na natin kung gano'ng kalaki na bago.
Pakainan mo pa.
Ito yung maya maya pa kaunti.
Dito, sa harap.
Kuya Vic, para pampantubig. Papawi ay.
Dito lang, dito naman sa dulo.
Dini na. Dito, bidi na. Apa! Apa, na!
Ano po anak? Halika rito, dito ka sa kabila.
Dito na. Marami.
Dito ka, mas mainit. Lipat mo na yung mo. Tanggalin mo yan. Ito, tanggalin mo ito. Ating lulutuin. Sarap yan.
Hindi na tatanggal. Tanggalin mo, Papa. Patanggalin mo.
Na, laki na yun.
Ha?
Nadadala ng hipo. Hindi ka kapit talaga yung hipo.
Dala pintura eh.
Yan na, pintura. Hindi ang kapit.
Yan, kadali. Kaya sa harap pa.
Papa!
Talaga.
Papa! Papa, tayo to! Papa, tayo to! Papa, to! Mama to, kay bebe to. Ah! Papa!
Hmm.
Kay, sa'yo to! Kay, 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 ate. Papa. Papa, hindi. Papa, hindi na to. Kay baby natin. Kay baby Guay.
Opo.
Ito, kay mama.
Opo, anak.
Ito. Ito.
Hmm.
Ito. Ito.
Suot mo nga, Jima, to. Para hindi magka-parehas ng kwan sa line.
Papa, tingnan mo. Papa, tingnan mo. Okay. Papa, tingnan mo. Okay. Kay Nito.
Opo, anak.
Papa, tingnan mo. Okay, Nito. Ito lang ito.
Mabilis lang pala dito pagkagat. Nang tumama na eh, tapos lang. Anong kambyada gamit mo kasuyo? Segunda po to, segunda. eighteen po ang panito, eighteen. Ang lapad ng uh, ilisin natin. Ayan, pinipitusan, pinapapakainan pa ni amigo at
Papa, tingnan mo. Papa, tingnan mo.
kuwan pa, magaan pa masyado sa segunda.
Papa, tingnan mo.
Kasi ang pan talaga nitong eighteen ay yung pang segunda para mabilis umatras. Kailangan mabilis manakbo at mabilis din siya mangatras. <laughs> Kaya ang gusto ni amigo. Nakukulangan pa siya dun sa takbo niya ngayon. Gusto pa niya patakbuhin natin.
Yung makina, kawawa. Kawawa yung makina. Pagka sobrang gaan, eh, kawawa din.
Pangagat sa uh, diesel,
Saka over, over R P M eh. Pag over R P M makina, nasisira din.
dapat pala twenty ang sukat. Dapat pa pala amigo, twenty daw.
Kung ganito lang kalapat, okay yung twenty. Lipit ito eh.
Eh, sila yung bunso ko. Ako sa kabila.
Papa, tingnan mo ako.
Papatingnan ako.
Giancarlo Sakang, bakit sinisira ni amigo? <laughs>
Mm, sirain na natin to.
Ito pa lang po. Napakainan pa. Pa kunakulangan pa ng makina. Kain. Kain na ng kaun. Mabilis pag may, pag may acid kasuyo. Mabilis yung tabasin. <laughs> Mabilis, mabilis magtama siguro. Giancarlo Sagang, huwag may acid.
Sige, papalambutin mo lang acetylene bago mo pitukin. Yung ibig sabihin niya,
Ito na may malambot na eh.
ibang palo ng isa eh.
Oh.
Ano kaya habulan?
Papalit!
Mas parang yun ang mas maganda eh.
Papalit bulahan! Ulit bulahan!
Ano kaya ang habulan ko yung palo? Yun. Ano kaya?
Matutuhod.
Alex Fishing T V Vlog, R F, Mazda, makina mo ko sa'yo, ganda tumakbo. Matipid sa diesel yan. Kasuyo mo po. Maya, yun, nga pala.
Parang malaki yun.
Gusto nga pala ni
Tama lang yung laki, yung ano lang.
Alex T V.
Bawas kain na doon eh.
Ganda na ang Mazda R F na.
Pumupi yung dulo, masyado, han ito ah.
Alaga lang.
Hmm.
Masyadong pumasok.
Pagit yung kwan eh. Yung buwangan na yung dalawa hindi.
Para malambot nga.
Yo. Oh, parehas na.
Parehas, no?
Hindi na lang natin.
Aba, naaano kayo?
Nagagawa, nagagawa na ito anak ko na ilisi.
Lalaro. Hindi maglaro. Lalaro kami. Gusto mo sumali? Ha?
Doon sa ano sabi ng Tito Vic.
Sasali ikaw?
Hmm.
<laughs> Sasali na siya sa laro natin.
Ano nauntog ka? Hmm, mauntog ka diyan.
Hindi naman.
Ano?
Hindi naman.
Ay, doon ka na sa bahay. Para hindi ka maingayan. Doon ka sa bahay para hindi ka maingayan.
Doon na to, doon, doon, doon.
Nasa yung yung pambara?
Ha?
Yung aluminium na ganyan.
Nandun po sa ako ano? Magayon na. Wala po ba doon sa may kuha sa may lamesa? Sa oo.
Dito sa, sa labas? Naman.
Pag hindi pa doon sa may kabi cabinet. Tabi anak, tabi. Doon ka sa doon ka sa ninong. Ah, kasabay ni siya sa pagla-live. Wala. Mga magnanakaw yan na ba? Nakaka ano ah. Nakakaasar. Di pa nga namumonetize ay. Panibago na naman.
Pero kasama ka na kaya monetize na.
Eh, aba, yun, ay, malapit-lapit na sana eh. Back to zero na naman. Pag gagawa ng bago. Malayo na naman.
Sana makakuha pa ng kung maaga, kukuha pa. Kung makukuha pa. Minalas naman yung, yung pa nakuha, hindi pa yung isa. Man lamang. <laughs> Hindi pa yung isang cellphone.
Ano ba yung wala?
Yung may importante pa talaga ang nadali. Bagay, yun talaga ang kinukuha, ano, yung mga importante. Ano man nila yung walang halaga. Kaya ako muna ako nakuha na yung... Suot muna natin kay amigo ito ah. Kebek, suotin mo daw muna ito ah. Titingnan ko lang yung kinukuha ni Papa. Kung na doon.
<laughs> Circle.
Pareha pa ako ano. Hindi ko ano yan. Okay na yan.
Baka may sira kayo na electric pa. <laughs> Yan ang muna kagit para sakto, pantayan. <laughs>
Parang ko na.
Electric pa naman. <laughs>
Pa! Papa! Papa, sana ko mo.
Apat ang dahon na yun, circle. Electric pa, apat ang dahon. Circle, ang akin.
Number seven na ito tayo. Bago na. Wow.
Yan.
Ha?
Yan.
Ayos na.
Oo. Di ba? Boss.
Ayos na mga kasayo. Game over na, game over. Tapos na. Tapos na. Ano kaya? Mag-speed na kaya ng twenty yan? Sabi ni Sir Tito.
Kahit nineteen media lang, pwede na.
Ha?
Kahit nineteen media lang.
<laughs>
Pwede na yun. Malaki, malaki dinagdag. Kanina eh.
Malaki?
Oo.
May mga media?
Media. Gawa nandito ay three feet, mga three eight sa likod. Dito binawasan ko ng mga ano. Basta media yan, mahigit-higit media. Malaki yun, malaki. Malaki na yung media.
Siya, si, si try lang daw. Sabi ni Sir Paul.
Si, ah, diretso na yan, si trial. Diretso laot.
Oo.
Pag talagang may count, pag may counting diferensya pa, pagdating na lang uli, galing laot.
Oo. Bukas, pwede na.
Yan ay ano, kung magka, hindi man, kung hindi man ma-perfect, sa susunod, alam na. Tansado ko na yon kung gano'n ko lagi idadagdag.
Wala na sa dagat.
Ha?
Sa Piris. Kupra na daw ang vlog ni Don T V.
Ah, nag pagkukupra na, as na yan.
Ah, ayos na. Tulak na natin.
Pwede na itulak.
Testing muna natin sa Testing muna natin dito sa pantayanin, dito may buhangin na.
Ah,
Talagang batahin na lang.
ano?
Ah, ah. Yan. Dali baga.
Yan, mga kanoryo, ano na yan.
Bukas na ito magkakatestingan.
Ah,
Kung talagang
Bukas pa tinisting.
bukas na namin ito magpapatakbo.
bukas baka kayo umaga. Kasama baga ang kasama baga ang misis mo pa ay ikaw lang.
Siguro bukas na lang ng umaga para hindi alanganin doon pag hindi.
Ay ikaw lang. Dito lang maiwan sila.
Walang kasi Alan ay.
Sipat nag-aaral nga, nag-aaral ng bata.
Ah.
Ang problema, si Alan, walang kontak.
Abayaan mo eh, sila doon na.
Saan?
Ay, na doon na.
Sa Bungliw. Ah, yun yung nag-iintay doon ano.
Tutulungan ko na lang ikaw. Marami pati, marami nagsasabi sa akin ngayon. May sige, ko yan. Nagchat sa akin yung asawa, nagtatanong ko kung hindi ko na sumama. Sabi, sasalita naman nagsasabi sa akin.
Uling mga kami, hindi ako na
Dami eh, isa ko hindi. Aba, ako madaming tama. Tama lang sa akin yung lima.
nauna ko mga tao sa Dinahican. At yung mga nasa Dinahican, yung mga tira-tirahan.
Pangapat lang sa akin.
Mahirap pag sa Dinahican at
Mahirap pag yung mga tira-tira na, yung mga, kaya nga sila tira-tira, eh, hindi na sila,
pagka tira-tira.
Okay, babawag ka na naman ng
ayaw na pasamahin sa ibang bangka.
Pag tira-tira sa Dinahican ay mga kanyo, mga engkanto. Sabi pa ni sabi pa ni Sir Paul, engkanto daw.
Bigla na lang nawawala na.
<laughs>
Kaya nga, nawawala.
Yung mga dati, mga datihan kong tauhan, magaganda na rin ang tayo ngayon ay.
Oo.
Oo. Bukas ka naman ba yan?
Kung baka man na may, may utang sila doon, nagkautang na si, si Richard, kung yun ay walang utang, babalik sa akin yun.
Oo.
Loyal sa akin yun eh.
Ayan, bukas mga kasuyo, abangan nyo at uh, itong aking GoPro ang isa, itong GoPro ko na kuwan, iiwan ko ito kay Amigo Vic para may kopya tayong pananakbo. Si Jimar lang uh, pahawakin bukas. Iiwan ko lang to. At bahala na si Jimar magkuhan nito.
Ah, ako muna assistant niya.
Oo.
Oo.
Ay wala ka ngayon cellphone. Kaya oh, mangyari pagka wala kang, siyempre wala kang may vlog.
Oo, maghahanap muna ako ng bibili ng cellphone.
Eh, eh, ang gawin mo, gumawa ka na ng muna ulit ng bagong account.
Makadali.
Oo, para ikaw may pag-upload na. Kasi pwede ka mag-ano dun.
Ay ay wala naman yan pang video pati, paano mag
Eh, pati yung mga lumang video mo nandun ano.
Di, GoPro. Oo, oh, nandun lahat. Pero may video ako din na iba, tinadala ko din na yung cellphone na isa. Yung mga videos.
Mm.
Magawa ka na, tapos uploadan mo. Para pwede na ang i-reconnect.
Eh, kaya mga ilang araw pag uh, hindi talaga na, na ayos.
Eh, gumawa ka, kahit makuha yun, walang problema, na dalawang account mo. Hindi yun ay itutuloy mo. Yung isang account mo ay pwede mo rin unti-untiin hanggang sa
Mm.